So yun mga kabuting-ting, ito na yung update natin, no. So nasa pangalawang ano tayo. Sa pangalawang span na tayo. Ilan ba yung kulang ng ano pre? Ng I-beam? Ilang piraso? Mga sampu lang? Pre, anong sukat to pre? Dito. Dito.
Four feet.
Four feet? Ito?
Isang plywood.
Oo nga, pero yung anong gagawin niya? Maging dalawa pa dyan, dalawa.
forty forty.
Pwede siguro ano yan.
Sentral na lang.
I-beam, oh, I-beam tsaka C-channel, I-beam C-channel.
Hindi, kung gusto mo, si channel na lang sa gitna.
Ito?
Mm, yung dalawa.
Dito? Dalawa magkasunod.
Mm.
Hmm, kasi kasing, kasing ano lang naman yan sila eh. Kasing laki lang naman eh.
Mm. Bale yung, yung pagitan lang, yun ang I P.
Hmm. Pre, na-order na yung board ha. Na-order na. Bukas.
Mabubuo na lang yan eh.
Hinintay ko yung ano yung kung pwede na lagyan dito.
Bubuin ko ito bukas eh.
Kung pwede na lagyan, ipapadeliver ko na yun. Kung halimbawa ang pwede na malagyan, lagyan na to. Pa-deliver ko na yun.
Pwede na patungan yan.
Pag sinabi mong bukas, bukas talaga darating yun. Pa- factory yun eh.
Bukas, tama-tama kasi ito.
Hmm.
Tinapos to eh.
Hmm. Tibay ba to?
Oo.
So yun mga kabutingting, ang gagawin nating sahig dito, ito, hollow board, ayan o. So yun ang ating gawing sahig. Ha?
Sa, sa vlog.
O yan, si pareng Hubert oh. Ano nga ang channel mo pre? Anong channel mo? Eh, promote natin to, ang ating welder, mga kabutingting, ayan oh. Si pareng Hubert, anong channel mo pre? Para ma...
Newport na lang.
Da dalawin niyo yung mga kabutingting, yung ating tropa. Sa'yo pre, anong channel mo pre?
Wala pa, gagawa pa lang.
<laughs> Akala ko ikaw yung si Kakabakal.
<laughs> Hindi. All around to, all around.
Oh, so yun mga kabuting, yan ang ating uh, hagdan, no? So yun, naka-layout na.
Wow, dito!
Tapos mayroon na yung hagdan ni pataas. Ayan, nakagawa na lahat. Dito na lang sa pangatlong span, mabubuo na rin tong second floor.
Ano, i-channel na lang pagitan.
Wala na rin, tulog na eh.
Yun yung ano ko.
Doon na natin gawin yung C-channel pagitan.
Kasi, kasi, pre, sinuggest mo raw na magkatalikuran ng C-channel. Sabi ko, mas magastos yun. Kasi magkano yung C-channel?
Pero kung C-channel na katulad nung nabili mo, okay na yun kahit hindi mo na ba talikuran yun.
Yun nga, ganito. Mayroon pa tayo yun, di ba? Wala na ba?
Mm. Meron pa.
Oo.
Kahit hindi na talikuran yun, okay na yun.
Kaya nga eh. Kung mag-reduce tayo ng kapal, Baka pwede, pero mas magastos pa rin. Mas malaki pa rin ang gastos.
Kasi magdodoble ka pa rin ng materyales doon.
Oo. Kaya mas maganda, yun ang gawin natin, ay alternate natin.
I-beam, tapos pagitan mo.
Pero dito, mas maraming load. Saan ba yung mas ma-load talaga?
Ito, hagdanan natin. Hagdanan sa uli.
Oh, hagdanan dito. So, yun talagang ma-load dun kasi may kwarto-kwarto.
Yung dulo, yun ang wala masyadong load kasi kwarto lang yun.
Ito, walang load to.
Hagdanan ito eh.
Hmm. So, yun mga kabutingting ang ating update, no, sa ating project na ito.
Ah, Lambo.
So, ito yung ating bagong produkto mga kabutingting, yung hollow board ang tawag dito. So, titingnan natin pag dumating siya. Yun. Ayan mga kabutingting. Makapal talaga mga kabutingting, ayun, no?
Yung mahirapan ka dyan pag hindi ka, hindi hindi mo yung ano, ano, bitawan yung mabitawan yung materyales, malaglag sa baba.
Oo. Diretso yan.
Hindi ka, hindi ako. Oo.
Yan ang mga kabutingting ang ating update. Mamaya darating na yung ating pangsahig. Meron pa nga sa ibabaw. Na-order na kagabi yung ano pre ah.
Okay.
Lahat ng ano, si channel na-order na lahat. Yung sixty-four.
Oo. Kahit ko napagawa na dapat to. Pre, wala na pagawa na to.
Ha?
Napagawa.
Pinapagawa?
Oo, kasi hindi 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 nilalagay.
Oo, eh, unahin mo na to.
Oo. Hindi nilalagay.
Ah. Oo, para dyan may ilagay. Ayan mga kabutingting, ito na yung inantay natin na delivery ng hollow board. Boss, dito! Ayun yung ganang sasakyan, no?
So ito yung ating order na hollow board mga kabutingting.
Hindi talaga natin ito matitres eh.
Deliver na.
Nasa looban pala ito.
Hindi nga, tinawagan ko yung sekretary nyo. Kinuha ko na ang number nyo kasi ang sabi sa akin after lunch. Eh wala, wala pa kayo eh.
Ay, lagay.
Dito ba sa may ano, loob? Diyan sa may papasok diyan sa loob. So yan mga kabutingting, yung hollow board natin. Ito yun mga kabutingting, oh. Yung ating nakuhang produkto, no. Oh. Yan.
Dad, saan natin lalagay, Bad?
Sa taas na! Sa taas diretso! Jam! Abutin mo ah.
Kasya ba?
Ha? Dito nga. Dito pre. Makakaliko ba?
Ko, baka yung tumulo sa baba, yung pagitan nito.
Oo, oh, kailangan lagyan din ng ano yung sealant.
Kaya nga.
So yun, ito yung pinaka-actual niya mga butingting. Yan. Talagang makapal siya. Oh. Kapal.